Hello po, mga kalaki, magandang araw po sa ating lahat. Siyempre, alas 8 na po ng umaga. At siyempre, unang linggo po ng January at gusto ko, ngayon pong January, abay siyempre, ikaw naman ang susunod na mananalo. Okay, eto na po ang mga 3 digit. Ngayon po, mga swerteng 3 digit po ito, mga private lucky numbers po ito, 3 digit para sa'yo. Umpisahan po natin sa New Zealand, 193, India, 131, Philippines, 287, Thailand, 261, Taiwan, 344, Malaysia, 398, Dubai, 261, 361, Hong Kong, 158, Singapore, 995, China, 053, Texas, 137, Israel, 692, Las Vegas, 854, Alaska, 116, Saudi, 228, Japan, 374, Italy, 201, Germany, 978, Korea, 320, Greece, 144, Canada, 830, Mexico, 977, Australia, 229, New Zealand, 668. Ayan po, mga kalaki. At syempre, ang mga 2 digit lang, ang 3 digit lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng 3 days. Good luck!